Good morning, guys. Ito na yung ano ko kahapon. Naalala nyo yung kakao. Yan. Bibilad, ibibilad na natin. Kumbaga, naibilad na, naibilad ko na to kahapon. Kaso lang, hindi pa gaano eh. Kulang pa sa ano to. Kulang pa. Kinakailangan pa tong mga two to three days pa. Matutuyo na ito. Tutuyo na. Yan yung binidyo natin ng isang araw, ng ating binalatan. Ito na yun. Okay. Pag ito'y natuyo, eh, ito na yung gagawin nating uh, isasangag. Isasangag. Okay, babalatan. Pagkatapos, eh, ating, yan yan, oh, yan. Ating ipapagiling. Paglabas nun, tabliyan na. Ito na yung ginagawang um, tsokolate. Yun. Ito na yung pwede natin gamitin panchampurado, mga ganyan. Pwede rin gawin parang kape. Ayan. Yan. Ito na yun. Ito na yun, guys. Tatlong bilao yan. Tatlong bilao. Yan. Hmm. Ang problema ko lang, sa ito konti na lang, mga two to three days nga, sabi ko sa'yo, matutuyo na, pwede na isangag. Ang problema ko lang ngayon, ay, eto, tingnan nyo ang araw, tingnan nyo ang makulimlim. Paano ko to ibibilad? Paano ito matutuyo? Diyos ko po, parating na si Bagyo. Hmm, wrong timing yung paggawa ko. Kakapanghinayang naman. Yun yun eh. Diyos ko po, ibibilad ko na sana. Tapos paano ko ibibilad kung ganito ang panahon? Pwede niyo sabihin sa akin, problema mo na yan. <laughs> Pero ito yun eh. Pero tingnan niyo, ang ganda. Ang ganda talaga. Pag ito'y makumpleto lang sa ano, ma maibilad ng gusto, matuyo siya. Napakaganda nito. Ang gaganda ng butil, oh. Yan. So, yun. Sana, sana araw, haring araw, lumabas ka na. Ayan, oh. Tingnan mo naman. <laughs> Napakakulimlim. Makulimlim panahon. Paano ko kaya to mapatuyo? Pero ganun pa man, hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Umasa lang tayo. Yun ang araw, oh. Oh. Yan. Yan. Napaka Napakakulimlim. Eh, sana, sana man lang, eh, lumabas siya. Maghapon na to. Matuyuan lang to kahit na mga dala, dalawang oras o tatlong oras masilayan ng araw. Eh, siguradong maganda ng labas niyan. Ayan. Ayan. So, yun lang guys. In-update ko lang kayo tungkol sa aking kakao. Yung binidyo natin noong isang araw. Sana umaraw. Thank you. Thank you for watching. Bye.